Walang signal pero ano, oo, nakasubscribe. Yan. Mamantay kayo, ha?
So ayan, pasensya na po sa pag-aantay. So napag-alaman po, ayan.
Mahina ang signal niya pero nakapalo siya, ha? Nakapalo at nakasubscribe.
Subscribe, subscribe.
Yan. Sa lahat po ng ano, check nyo yung mga cellphone ninyo kung nakasubscribe na.
Ay.
Para
Kasi sayang yung brand new TV. Yan.
pagpunta nyo dito naka
Pagpunta nyo dito, dapat nakasubscribe na at may kunting ano, katibayan. Yan. Maraming maraming salamat.
Sino marunong kumanta ng aray?
Ah, may premyo!
Sino marunong sumayaw?
Aray, may kasamang action!
Sa inyo ang isa sa mga mananalo ng ating bonot-bonot. Siyempre, gusto lang namin magpasalamat doon sa unang nanalo ng pabunot po ni Daddy Frankie noong April 17. Ayan. So, meron po tayong unang winner po noon, ano? Si Ramonda Doria. Ayan, pabola noong April 17. Ayan. So, kaway-kaway naman dyan. Dito nga muna. Konting interview lang para sa'yo. So, ayan. Nandito na ang pinakaswerteng unang nanalo ng pabola ni Daddy Frankie. Ayan.
Pariban eh.
So, in behalf po ni Kapitan Emilio de Guzman, maraming maraming salamat po. Siyempre, ayan. At sa kay Marilo de Guzman, Kapitana, ayan, thank you, thank you so much po. At sa kay Kagawad Boy de Guzman, maraming maraming salamat po sa pag-imbita po dito na ni Daddy Frankie at sa kanang buong team. At sa lahat po ng bumubuo po ng lalawigan ng Barangay Cabueldatan ng mga kagawad. Thank you, thank you, thank you po so much sa inyo po. So, nasa na po yung unang winner po natin? Day, halika rin, Day. So, ayan. So, ilang ano ba yung nakuha mo nun? Ay,
Ilan?
ilang card ang nabili mo nun?
450. Madam Valerie. <laughs>
Ayan, so sa halagang 450, so nakuha mo yung isang TV natin, ano? Ikaw yung pinakaunang nanalo, pinakamaswerte. So, ngayon nagagamit mo na ba yun?
Hindi, boss, kasi ano, <laughs> ano.
Ay, ibininta niya na ata.
Andun pa, boss, andun pa.
Ay, wala pang buyer.
Wala pa. <laughs>
<laughs> Ayan, sana wag niyo naman pong ibinta yun, no?
Hindi.
Gawin niyo na lang remembrance.
Remembrance ko kay ano, Daddy Frankie, kaya hindi ko yung ibibigay.
Malay niyo sa susunod, pupunta si Daddy Frankie doon sa mga nanalo at mabigyan kayo ng konting ano, di ba? Para pasasalamat po doon sa mga nag-subscribe. Lahat po ba dyan nakasubscribe na po?
Ayan, mabuhay po tayong lahat, ano? Hep, hep!
Hooray!
Ayan, so dumadami na tayo. Ayan. So mamaya-maya lang ng konti po mag-start na po tayo niyan, ano? In behalf ni Daddy Frankie, ayan. Mamaya bababa po siya, busy lang po siya. So kumusta naman? Ay, ilan? Kumusta yung asawa mo pala?
Wala akong asawa. <laughs>
Oy, single! So lahat yung mga naghahanap dyan.
Single.
O,
Maraming salamat po kay Daddy Frankie sa buong team ng Daddy Frankie. Maraming maraming salamat po. At sana marami pa kayong matulungan at sa ano, pagpalain kayo ng mga Panginoon. God bless po sa ating lahat.
So, ayan, Day, ba, matanong ko lang, no?
<laughs>
Maganda ka naman, sexy.
Sexy. Sexy.
Siksik, ayan. Ba't wala kang asawa?
Hinihintay kita. <laughs>
Ay, Diyos ko, ano ba yan? Magiging lalaki na ako in your future. <laughs> Sana kung yung asawa mo na lang, yun na lang rito mo sa akin.
Wow, maraming ano yun, maraming chicks. <laughs>
Ay, ibig sabihin may asawa ka.
Oo.
Ay, kumusta naman? Gwapong-gwapo ba?
Ay, gwapo, sobra.
Nakailan na kayo? Nakailan?
Nakalima na siya. <laughs>
Oy, hindi siya masyadong mahilig. Sobrang init na ito, may plano ka pa ba?
Kung ano, mayroong ano, darating naman sa ano, mapera.
Masihit.
<laughs>
Ay! Nako, wag nyo na itong gustuhin. Mahilig pala sa pera ito. <laughs> Mukhang hindi naman masyadong ano eh. Ano yung pinagkakabahalan natin, Day?
Nagtitinda po ako ng boro sa bahay palengke ng Malasiqui.
So, ayan mga beshi, handa na ba kayong lahat? Mag-start na po ba tayo? Ayan, si Kagawad na lang po yung magbibigay po sa atin ng konting mensahe lang po, no? Bago po tayo mag-start. Wala ba kayong mga kamay?
Hello, hello. Oh, balbaleg a salamat sa MC tayo, may maganggana. Madam Bani. So, balbaleg a salamat ed sayan kabuasan. And siyempre, una-una, pisasalamat ed Dios ya Katawan, ya angiter na kasi na laman. Ya wadya ti natan, ya so parapol, ya panangaro nen Daddy Frankie, mapatiran TV. So, balbaleg a salamat ed say inyo layo dia, pananos yo, tani, anggan putaputang, wadya tayod silong na mangga, bali-bali. So, alagar yo, tani, magano lan pisa, tani, si Daddy Frankie, o manay. Magano la, kanyan, ano sa nyo, san, balbaleg a salamat, ed pan kakasay ti dia, ya palilikot, balbaleg a salamat.
Ayun, maraming maraming salamat sa iyo, Kagawad Boyet de Guzman. Ayan, inaanyayahan ko po si Kapitana po. Kaya si Lo, ay, ayan, mag-start muna si Kapitana, ayan. Yan na. Ayan, ho. Ay! Si Armando Tamayo. Ayan, kung sasaan ka man, Armando Tamayo, ikaw yung unang nakakuha ng ating telebisyon. Naku, sayang naman. In one!
Dos. Armando Tamayo, nasaan ka man ngayon? Sana magparamdam ka po. Tres.
Wala, wala.
Naku, sayang naman.
4.
So pag wala po siya hanggang 5, ano, bubunot po tayo ng bago, no?
10, 10, 10, 10, 10.
4.
10 dapat 10.
5. 6. 7.
Walo ra.
8. Armando, kung nasaan ka man, magparamdam ka naman dyan. 9. Ayan, naku Diyos ko, sayang ito. 9.5. Ayan, lulubusin ko na. 10, pasensya na, Armando Tamayo. So, bubunot po tayo ng pangalawang winner po natin. Sayang naman. Ayan, madam. Ayan, ialog-alog po natin, madam. Ito na yung pangalawa. Sayang naman, hindi nabunot ni ano. Ay. Ay, sayang. Ayan, inalog. Ay, ialog natin ang ialog. Ayan. Pangalawang natin, ayun, pangalawang winner po natin, ano, ito na. Ayan, excited na siguro ang lahat. Sino kaya? Ayan na, op.
Alberto Magalong.
Alberto Magalo. Ala, nasaan ito mga ito? <laughs> Alberto Magalo, kung nasaan ka man, magparamdam ka rin po, no? Naku, sayang naman. 1, 2, 3, Alberto Magalong. 4. Ayan. Sayang naman itong bagong TV, oh. 4 to dito, oh. 5. 6. 7. 8. 9. 9.5. Ayan na. 10. Naku, nandun ata sa sabayan. Pasensya na, Armando. Ayan. Naku, sorry talaga. So ngayon, bubunot po tayo ulit ng wala pa talagang nagwawag. Hindi kaya ano, ibabalik natin to sa bahay. <laughs> Kami pa lang nanalo. <laughs> Ayan, si Boss JB naman po. Ayan.
Sana yung makuha ko nandito, ha?
Okay. Dito po kayo, Kapitan. Ayan.
Ay, nanalo! Yung nanalo! Wala na yun.
Ay, tinanggal na ang pangalan pala nung nanalo.
Kawawa naman yung iba.
<laughs>
Yan, ito na, ha? Yan. Sana yung pangalan na to ay naririto. Kaya, congrats.
Oy, babae.
Ito ba yung babae?
De Guzman ang apelyido.
Ay!
Lalaki ulit.
Guwapo!
Magandang lalaki.
Ayan, magandang lalaki. So, ito na, De Guzman, syempre si JP De Guzman! Ayan, kung nasaan ka man ngayon. Ay, gwapo nga. Ay, kuya, pakis! Kiss daw! <laughs> Congrats sa'yo, kuya. Ayan. Ayan, ito yung ano, katibayan na ikaw talaga. Ito ha, ito yung katibayan talaga. Ayan.
Kilala naman ako.
Ayan. Tapos may kasamang halik daw yan.
Wait, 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 wait. Yeah. Okay.
Ayan, nandito siya, present siya. Sayang naman yung mga dalawang hindi ano, wala dito.
Make sure nakasubscribe kaya.
Ay, oo. Tingnan natin, tingnan natin.
Following.
Ayan, naka-follow siya sa Facebook.
YouTube, YouTube. YouTube, YouTube.
Sa YouTube, ayan, sa YouTube. Nakakakaba naman, sayang naman kung hindi siya nakasubscribe. JP sir, congratulations talaga. Wala ba akong kiss dyan? Ang pogi, no?
Okay.
Ay, oo, nakasubscribe. So, kompleto talaga. Ay, halikan mo ako.
Tapat, tapat.
Landiin mo ako. Natatanggal yung bra ko. Ayan. So ano ba yung inaantay nyo dyan? Yan mga taga, ano, Cabuldatan, yung sa susunod pagbalik po namin, ano, hindi lang po TV yung pamimigay namin, siyempre, may kasamang cash pa. Ayan. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo, siyempre kay Kapitana. Ayan, thank you, thank you so much po talaga. Ayan. Ayan, kuya, kuya, may kunting ano lang, kunting mensahe po para sa ating lahat. Para sa ano? Ayan.
Thank you po sa inyo lahat.
Ay, ba't sa akin ka nakatingin?
Daddy Frankie, thank you.
Huwag mo akong tingnan, natutunaw ako. O, ayan. Ay, yun lang. Ano ba yan? Mas mahaba pa yung lampungan namin kaysa sa pasasalamat. Ayan, thank you, thank you, kuya. Sana ayon.
Picture po, picture.
Ayan. Oh, picture, picture, picture.
Picture, picture.
Dito kay Kapitana. Ayan.
Up, up, up. Yan. Okay. 1, 2, 3.
Thank you, kuya. Thank you so much. Ayan. May papanooran na mamaya si kuya. Yeah, wag mong ibibinta yan, ha. <laughs> Ayan, yung susunod po natin, ano? Bubunutin po yung susunod na mga mananalo ng ilang inches ba yung TV na yan?
40.
40. Ayan, yung 40 inches na TV natin. Siyempre, sa pabunot ni Daddy Frankie, dito lang yan sa Cabuldatan. Ayan. Next! Meron pa po tayong tatlong ano dito, ha.
Ayan, yung susunod na bubunot ay walang iba kundi si, siyempre si Chairman, ayan. Sino kaya ang susunod na mananalo? Ayan, ito na!
Sammy Doria.
Ayan, Sammy Doria. Sammy, bakit puro lalaki? Sammy Doria! Ayan, kung nasaan ka man ngayon, magparamdam ka po. Ikaw, wala! Ay, naku, sayang naman tong 40 inches na TV. So, magbibilang po tayo, no? 1, 2, Sammy Doria, kung nasaan ka man. 3, 4, 5, 6, sayang naman, ano? 7, 8, 9 and a half, 10, ayan, sayang. Pasensya na, ano, Sammy Doria.
Oh, next.
Oh, next naman, next, next.
Pabubunutin natin si Kagawad.
Ayan, si Kagawad naman, ayan. Ayan, sana. Kinakabahan yung iba. Sino kaya ang susunod? Ayan. Oh, ito na. Ito na, may nabunot na.
Apelyido mo na, apelyido.
May nabunot na, may nabunot na si Kagawad. Ayan. Ganun pa rin.
Doria. Babae. Herminda Doria.
Ayan, si Miss Herminda. Ay, parang pamilya to ah. Wala ang buong pamilya. Herminda, ayan, Doria, wala. Naku, sayang naman. Sana tig-iisa na kayo ng TV, ano? So ngayon, dahil wala, magbibilang pa po ba ako? Hindi na, no? Kasi wala ang buong pamilya dito. So ayan, susunod, bubunot po tayo ulit ng next winner po. Ayan, si Kapitan. Ayun, si Chairman naman ang bubunot. Ayan.
Yan na.
Swerte to, swerte.
Apelyido, apelyido.
Sa bunot ko, Tanod. Tanod. Bukiran. Bukiran sa apelyido na Gerardo. Gerardo Bukiran.
So, ayan. So, titingnan po natin kung nakasubscribe po. Ayan, para po sa iba, ayan, titingnan po natin, ano. Sa lahat po, kasi kawawa naman yung ibang ano. Wait lang po. Sana nag-enjoy po kayo. Maraming maraming salamat po ulit kay Chairman. Ayan, sa barangay po, sa pag-invite po namin sa amin dito. Ayan.
Maraming salamat syempre, Emilio de Guzman Jr. Ayan, kay Kapitan. At kay Ma'am Marilo de Guzman. Ayan po. Maraming sa kay Boyek de Guzman po, kagawad. Sa lahat po ng bumubuo po dito sa barangay po na ito. Maraming maraming salamat po. At saka sa BSW ng barangay ng Cabueldatan. Maraming maraming salamat po sa inyo. At saka kay Kagawad po, Eusebio Salinas, maraming maraming salamat po. Ayan, nandito po si Kagawad. Thank you, thank you so much po.
Walang signal pero ano, oo, nakasubscribe. Yan. Mamantay kayo, ha?
So ayan, pasensya na po sa pag-aantay. So napag-alaman po, ayan.
Mahina ang signal niya pero nakapalo siya, ha? Nakapalo at nakasubscribe.
Subscribe, subscribe.
Yan. Sa lahat po ng ano, check nyo yung mga cellphone ninyo kung nakasubscribe na.
Para
Kasi sayang yung brand new TV. Yan.
pagpunta nyo dito, naka
Pagpunta nyo dito, dapat nakasubscribe na at may kunting ano, katibayan. Yan. Maraming maraming salamat.
So mayroon na pong second winner, ayan. Thank you so much po ulit. Ano, nasaan na? Ano pong pangalan niyo po ulit, Nay?
Irene Bukirin po.
Ayan, si Mama Irene Boyeri. Ayan, so manghihingi lang po tayo sa kanya ng konting mensahe po, syempre, para kay Daddy Frankie. Syempre, para sa barangay po.
Salamat kay Daddy Frank sa premyo na binigay niya sa mga premyo na binigay sa Cabueldatan. Salamat po sa salamat na salamat po.
Ayan, maraming salamat din sa iyo and congrats. Ayan, picture picture tayo na dito.
Kapitan. Kapitan.
Ayan, si Chairman.
Gawa dyan. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Ayan, maraming salamat sa iyo, Nay. Sana mag-enjoy po kayo panonood dyan sa TV na napanalunan niyo po. Ayan, so ngayon, kukuha po tayo ulit ng pangatlong winner po natin. Ayan, sana nandito, yung mabubunot po, sana nandito. Kasi sayang naman po, no?
Sino gustong bumunot?
Sino po kaya ang susunod na mag-uwi ng 40 inches na Astron TV po natin? Ayan. Smart TV po ito. Pwede i-connect sa ano. Once again, maraming maraming salamat po ulit.
Wala si nanay, wala daw po dito yung
Ayan, may nabunot na po ata.
pangalan niya. Pero ipagbubunot na niya kayong lahat.
Ayan, may nabunot na po ata. O ayan, sino kaya itong maswerte winner ba natin? Si De Guzman Senior Pedro. Ayan. So, ayan, andito po si Nanay.
Sarap, sarap, sarap.
Ayan, dito po tayo, Nay. Dito po tayo, Nay. Ayan, nandito na po si Nanay. Congrats po. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-subscribe po. O ayan, Nay, ano po yung masasabi niyo, Nay?
Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ayan, energy.
Saka sa Daddy Frankie. Salamat sa binibigay ninyong mga TV. Salamat po, Daddy Frankie.
Ano yung napanood mo, nanay, na tinulungan ni Daddy Frankie? Magbigay ka ng isa.
Ay, yung doon sa ano, sa may sakit sa
Yung sa ano? Yung may sakit dun sa Kabaldatan. Dito yung Kabaldatan eh. Ah, sa dulo. Yan, nanonood nga si nanay. Nakapalo ba si nanay sa Facebook? Saka sa YouTube? Yan, tingnan natin ha.
Ayan, titingnan nga natin kung nakapalo si Nanay. Saka nakasubscribe.
Yaman pala ni nanay, nakatablet eh. Ipabaya natin sa iba.
Oo nga.
Ah, bigay na.
Ah, sa school naman pala. Ayan, nakasubscribe si Nanay.
Ang galing ni nanay.
Oo, talagang fan po talaga siya ni Daddy Frankie.
Ito po mga kabayan, nandito na, nakaready na. Subscribe.
Palagi po ba kayong nanonood ng kay Daddy Frankie, Nay? Hindi lang sa YouTube, pati na rin po sa page niya. Ayan, thank you, thank you. Ano yung huling pinanood niyo po, Nay? Yung... Ah, masyadong... Ay, ang bilis naman makalimot ni Nanay. Ayan. Ay, nanay pala ni Kagawad dito. Pasensya na. <laughs> My God, baka makulong ako dito, guys, mga best. Oh, ay, dito na tayo, Nay. Picture, picture po. Ayan. Congrats po, Nay. Dito po kayo, Chairman. Ayan.
Ay po, 1, 2, 3. Isa pa. Ayan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay. Oh, last na lang.
Congrats ulit po, Nay! Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe, sa palaging pagsubaybay po sa kay Daddy Frankie. Ayan, thank you, thank you so much. Oy, oo, ano po?
Yung pong hiling ko kay Daddy Frankie.
So ayan, Nay, natupad na po ang iyong hiling. Ayan, meron pa po tayong pinaka-last.
Sino marunong kumanta ng aray?
<laughs>
May premyo!
Sino marunong sumayaw? <laughs>
Aray, may kasamang action! Ha?
O ayan, welcome natin si Daddy.
Welcome natin nandito po si Daddy Frankie. Yan.
Siyempre, ang ating pinakamabait, ayan, si Daddy Frankie. Welcome. Wala ba kayong mga kamay dyan para kay Daddy Frankie? Ayan.
Magandang morning, magandang morning po sa atin lahat. Ayan. Magandang umaga sa lahat ng nandito. Sana po, ano, nabigay na ba lahat?
Oo.
O isa na lang. Ano, bubunutin? Ayan. So, bago natin tapusin mga kababayan, mga kabarangay, no? Sana ay nakapaghatid ng saya sa inyo ang Team Daddy Frankie. At sa lahat po ng pinalad o nagkaroon ng TV, sana ay napasaya namin kayo at sana naging kapakipakinabang ang mga bagay kahit alam kong maliit na kaparaanan. Ang hangad lang ng Team Daddy Frankie ay mapasaya at mabigyan yung mga walang TV. Pero syempre, sa dami naman, kaya ito na lang ang naisip na paraan ni Barangay Captain tsaka si Kagawad. So, yun lang. So, bubunutin na. Sino kaya? Sino kaya ang mapalad na mabubunot, no? Pero syempre, mga kababayan, lalong-lalo na sa mga kapanood ng bidyong ito, sa mga kalapit bayan or kalapit barangay, kaya po kami nagbahagi or nagbigay ng 5 TV dito sa barangay nito dahil alam ko sa napakainit na pagtanggap nila kay Daddy Frankie. At alam ko nakasubscribe sila kay Daddy Frankie. So lahat ba na nandito nakasubscribe na kay Daddy Frankie? Yun. So alam nyo nang gagawin nyo mga kalapit ka barangay. Basta na-subscribe kay Daddy Frankie, hindi po kayo mawawalan. Okay, bubunot na tayo para mas mabilis at mas masaya. Kagawad, ikaw na magbasa. Ayan. Hello, ma'am. Hello po.
Espiritu. Geronimo.
Ay, si sir.
Ay, pogi!
Ayan. Thank you, thank you. So, isang TV. Check muna natin yung cellphone ni sir. Okay. Kailangan nakasubscribe sa YouTube channel natin yan. Sa YouTube ba yan?
Tingnan natin sa page. Nakasubscribe po siya sa YouTube.
Nakasubscribe na ba sa YouTube?
Yes, nakasubscribe. Saka check din natin sa Facebook. Yun, naka-following din.
Following. Ayan, okay. So, congratulations, sir. Okay.
Thank you, thank you.
Message. Message, message.
Ha?
Message.
Sir, message po. Ayan.
Ayan, sa totoo lang kararating ko lang. <laughs> Ang swerte naman, maraming maraming salamat po sa pa-TV po ninyo.
Ayan, sige po. Salamat. Okay? So, bigay na natin.
Picture, picture pala, picture.
Picture muna daw. Ayan.
Sige po, dikit po tayo dito.
Closer.
Okay. 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3. Okay. Okay.
Bigay na natin kay sir. Ayan, sige po. Ingat po. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po. Gaya po ng aking sinabi, sana po ay nakapagpasaya sa inyong barangay si Daddy Frankie. At sana sa susunod ay magkita-kita tayong muli. At sana tuloy-tuloy din po ang pag-support ninyo sa Team Daddy Frankie. Sa pamamagitan po ng pag-share ninyo ng aming mga videos, ay mas makakatulong pa tayo. Dahil dyan din po kami kumukuha ng mga aming itutulong, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin na talagang nangangailangan. Lalong-lalo na rin po sa kabarangay ninyo na yung bulag. Ano pangalan nun, bro? May tinutulungan din kami dito mga kababayan sa barangay ninyo na si Jezabel, ayan. Binabalik-balikan namin dahil hangad namin na muli niyang masilayan ang liwanag. So siya po ay isang bulag, kaya binabalik-balikan namin siya kahit papaano nabibigyan ng pambili ng gamot. So mga kababayan, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all and God bless po. Thank you po. Thank you, bless you.